Hello, magandang tanghali sa ating lahat. Dito yung garden natin, may tanim na, aayusin na lang ulit. Ayan po, yan ang mga tanim natin. Ayan. Yun yung mga okra. Ito, yung bakod natin gagawin bukas para hindi ga kung sino-sino lang nakakapasok. Ayan po. Ayan yung mga tinanim natin na buhay na. Ito. Ayan ang malunggay, kamote. Yung mga pechay natin, daming namatay dahil sa walang sawang init, walang ulan.